Nga sa Yorobon, shoutout sa inyo mga chinggo. Sa ngayon mga chinggo, ipapasyal tayo dahil umulan ng snow dito sa lugar namin sa Gimpo. Kaya di natin palagpasin ng mga pagkakataong to na makapagkuha ng video. Kasi nga bibihira lang yung ganito makapal yung snow. Saka hindi pa natin naranasan yung makapagpasyal sa lugar na may snow. Kasi yung dati kong company, ano, sa Daegu, walang snow doon sa Daegu eh. Samantalang dito ang kapal. Yan, papakita ko sa inyo yung lugar mga chinggo. Yan oh. Sobrang kapal. So, <laughs> Manicho! Yan, may naglalakad. Sobrang lamig daw din. Yan oh. Lugar namin dito sa ano, Gimpo. Kaya napilitan akong lumabas kasi para makakuha tayo ng mga photos at videos. Kasi sa isang taon, isang beses lang din to na mag-snow. Baka mauwi na tayo ng Pinas. <laughs> Yan. Ikot tayo dito. Sobrang kapal oh, mga lods oh. Ito sa kabila. Kasi daan yan dyan. Dito na tayo. Pinagagawa natin sarili natin mga lods. Hirap tuloy maglakad. Gusto ko lang makunan yung ano, para meron naman tayong dalang alaala pag uwi natin ng Pinas. Kasi hindi naman tayo buong buhay na magtatrabaho dito sa Korea. Eh, uwi din tayo to. Eh, naisip ko kunan na ng magandang mga larawan at video ang lugar na to para naman may alaala tayo pag uwi natin ng Pinas. Lahat nagtatago eh sa bahay. Ako lang yung lumalabas at nagbibideo. <laughs> Yan. Para lang may ano tayo, Lods. May mga makuha tayong magandang alaala pag uwi natin ng Pinas. Ito pala yung lugar namin. Maliit lang siya na lugar, probinsya, halos walang katao-tao. Bale, kung ano nga, paglabas mo kahit Sabado Linggo, wala talang makikita ng tao. Sobrang liit lang na bayan. Mga siguro mga nakatira dito, mga nagtatrabaho lang din sa factory. Kasi malapit kami sa ano eh, Sanop Danji, yung industrial complex na tinatawag. Kaya Siguro mga tirahan lang din na mga ano, parang barangay lang to eh. May paaralan pa din ng mga ano, high school yata at saka ano, elementary. Pero ano talaga, sobrang tahimik. Yung scarf ko. Sobrang kapal ng snow. Yan oh. Zero visibility na nga siguro to eh. Di mo tayo tatawid. Ayan. Lalo pang kumapal yung snow. Ito yung bayan na kung saan ako nagtatrabaho dito sa South Korea, sa may Gimpo. At saka nagtataka sila kung bakit ako nagpapaulan sa snow. Gayong masama ito sa katawan. Eh siyempre, ignorante tayo. Bibihira lang tayo makakita ng ganito. <laughs> Sa Daegu kasi yung dating pinagtatrabahuan ko, walang snow eh. Kaya bahala na sila dyan kung anong sabihin nila. Importante na makapagkuha tayo ng ano, video. Para naman may baon tayong mga alaala dito sa Korea pag uwi natin ng Pinas. So, oh, sobrang lamig. Yan oh. Ito yung lugar. Yan yung mismong apartment na tinutuluyan namin. Yung gilid ng mataas na building na yan. Yun. Sobrang liit lang din kasi ng lugar namin. So, pag ikot mo doon sa unahan, wala na talaga. Mga ano na lang din, bahay-bahay. Actually, pag ano, gabi, ano na eh. Mga 6 PM, wala na halos katao-tao. Kaya, mostly ano lang talaga. Mga nakatira dito, mga nagtatrabaho lang din sa factory. Busy sa umaga at saka sa gabi matutulog na din. Pare wala talaga siyang pasyalan na libangan ng mga, di katulad sa dati kong lugar na matao at saka maraming mga inuman, yun, pasyalan. Dito ano, simple lang ang pamumuhay, probinsya. Ito talaga yung probinsya dito sa Korea. Sobrang lamig. Kailangan nating mag ano, takip ng mukha kasi baka lagnatin tayo. Nilagnat pa naman ako nung nakaraan. Baka bumalik yung lagnat ko. So, yan. Ito lang yung lugar namin mga lods. Hindi na tayo pupunta doon sa malayo kasi masyado nang malayo sa apartment natin.
Kaya siguro hanggang dito na lang din at salamat sa panonood. Bali, ginawa ko lang pala yung video na to para man sa ano, madagdagan yung mga memories natin na meron tayong mga nakuhang magandang captured dito sa lugar na pinagtatrabuhan ko. Dahil darating ang panahon na uwi din tayo ng Pinas at saka hindi natin ma-experience yung snow dito sa Korea. Ay, iwan ko lang nga kung mag-extend pa ako kasi ngayong August matatapos na yung visa ko eh. Kaya inisip ko baka uwi na din ng Pinas. Sobrang lamig mga lods. Yan lang mismo yung lugar namin dito, lods. Liit lang kasi na bayan to eh. Sobrang liit lang kaya yan o, sobrang kapal ng snow. Sa ngayon mga lods, yun lang siguro muna at salamat sa panonood. Huwag niyo kalimutang mag-subscribe at share ang video na to para naman sa iba na makapanood din.